Kasi natatagis ng tari. Yan ba? Ganyan magtagis ng asawa ko tari sa tari, mga bossing. Ang dulo.
Talas na yan, ha.
Ano masasabi mo? Ano masasabi mo?
Talas.
Talas?
Ganito lang po mag-ano. Oh. Ikaw mag-ano, mag-try.
Hi. Hi sa mga viewers.
Hello po mga viewers, followers. Ah, ikaw mag-ano pa.